Kumusta mga ka-atletiko? Tatlo sa mga nangungunang sentro ngayong N B A sina Nikola Jokic, Joel Embiid at Bam Adebayo. Pero sino ba ang pinakamagaling sa kanilang tatlo? Tara at pag-usapan natin. Sa scoring, si Joel Embiid ang nangunguna rito dahil sa kanyang kahangahangang average na puntos kada laro at efficient na shooting. Kilala si Embiid bilang dominanteng scorer at palaging nasa tuktok ng liga sa aspetong ito. Si Nikola Jokic naman, kahit hindi siya ang top scorer, ay nakakabilib sa kanyang versatile na offensive skills, kabilang na ang mataas na average points at malakas na shooting percentage. Si Bam Adebayo na kahit malaki ang improvement sa scoring, hindi pa rin umaabot sa level ni na Embiid at Jokic. Sa shooting, kung sa efficiency ng pag-shoot ang usapan, stand out si Nikola Jokic dahil sa kanyang kahusayan sa iba't ibang range ng court at mataas na true shooting percentage, siya ang nangunguna sa kategoryang ito. Si Joel Embiid naman na may bahagyang mas magandang three-point percentage pero medyo mababa ang overall shooting efficiency ay pangalawa ang pwesto. Mahalaga rito ang jump shot abilities para sa modernong N B A centers at nangunguna si Joker dito. Sa athleticism, si Bam Adebayo ay kilala sa kanyang exceptional na athleticism. Ang kanyang agility, lakas at leaping ability ang nag-set apart sa kanya sa dalawa, kaya deserve niyang kilalanin bilang pinakamagaling sa kategoryang ito. Si Adebayo ay nakakasabay sa mas malalaking centers dahil sa kanyang athletic abilities. Si Embiid kasi kahit malaki at magaling sa defense ay nakikitang mas mababa ang athleticism dahil madalas siyang natutumba sa mga laro. Si Jokic, bagamat hindi conventional ang kanyang athletic appearance, ay epektibong nakakaapekto pa rin sa laro. Yun lang, mas lamang si Adebayo. Sa depensa, si Adebayo rin ang nangunguna sa depensa na kinikilala sa kanyang versatility at elite defensive skills. Nababanggit nga siyang contender para sa Defensive Player of the Year. Si Embiid na may malakas na record sa defense, kasama na ang pagiging parte ng All-Defensive First Team ay pumapangalawa naman. Medyo nangungulelat ang defensive play ni Jokic na nakikita bilang kanyang weakest area, lalo na sa pagharap sa high-level offensive plays. Sa handles, pagdating sa ball handling, nangunguna si Jokic. Ang kanyang kakayahan na gumawa ng plays at kontrolin ang laro bilang center ay walang katulad sa tatlo. Si Embiid, habang may magandang handling skills, madalas ay napapahamak papunta sa less advantageous position. Si Adebayo, kahit capable, ay mas umaasa sa positioning and movement without the ball. Sa clutch performance, kinikilala si Jokic bilang pinaka-clutch na player, lalo na sa kanyang role sa pagkapanalo ng Nuggets ng N B A title. Ang kanyang performance sa mga crucial na sandali ng laro ay higit sa ginagawa ni na Embiid at Adebayo.
May kakayahan si Embiid na manguna sa mga laro, ngunit kulang siya ng katulad na performance ni Joker sa mahalagang playoff situations. Si Adebayo ay kinikilala rin sa kanyang defensive clutch plays, pero napapansin na hindi palaging lumalabas ang kanyang offensive game kapag kailangan. Sa leadership, kahanga-hanga si Jokic sa kanyang role sa pagdadala ng Nuggets sa tagumpay, lalo na sa kanilang championship run. Kaya naman kinikilala ang leadership ni Embiid, lalo na sa pag-guide niya sa seventy-sixers sa mga challenges. Yun nga lang, questionable ang kanyang playoff success. Sa leadership, ang role ni Adebayo bilang leader ay nakikita bilang limitado dahil sa presensya ng iba pang dominanteng players tulad ni Jimmy Butler sa kanyang team. Sa basketball I Q, ang basketball intelligence ni Jokic ay itinuturing na superior. Ang kanyang pag-intindi sa laro, paggawa ng desisyon at playmaking abilities ay kinukonsidera ng mga sports analysts bilang unparalleled. Kinikilala rin sina Embiid at Adebayo sa kanilang mataas na basketball I Q, pero ang strategic na understanding at execution ni Jokic ang nag-set sa kanya apart. Sa impact, malupit ang impact ni Jokic sa Nuggets, lalo na sa pagdala niya sa kanila sa playoffs at championship. Ang kanyang positive influence na nakakaapekto sa laro kahit sa mga off nights ay worth mentioning din. At kahit kinikilala sina Embiid at Adebayo bilang mahalaga sa tagumpay ng kanilang mga team, pero ang kanilang impact ay nakikitang hindi kasing consistent kumpara kay Jokic. Sa efficiency, panghuli ang historic na efficiency ni Jokic na ipinapakita ng kanyang nangungunang player efficiency rating o P E R at true shooting percentage ay nagpapatibay sa kanyang posisyon bilang pinaka-efficient sa tatlo. Si Embiid ay sumusunod closely kay Jokic na may impressive na efficiency metrics din. Habang si Adebayo naman, kahit efficient ay hindi nasa same level tulad ng dalawa. Sa pagtatapos, kung itatali natin ang punto sa iba't ibang kategorya, nakakuha si Jokic ng twenty-five points, si Embiid ng twenty at si Adebayo with fifteen. Habang si Embiid at Adebayo ay exceptional sa kanilang mga roles at malaki ang naiambag sa kanilang mga team, ang outstanding abilities ni Jokic sa maraming aspeto ng laro, ang kanyang consistent na performance at ang significant na impact niya sa kanyang team ang nagpapatunay na isa siya sa pinakamagagaling na center sa N B A. Sang-ayon ba kayo rito mga ka-atletiko o may mas magaling pa bang center ngayon sa tatlong ito? I-comment mo na ang iyong saloobin.